Nandiyan na pala kayo? Kanina pa ba kayo dyan? So, update ko kayo kasi may bago akong balita sa inyo. Nag-apply na pa, nag-apply na ako ng uh, M M C. Ito yung uh, Merchant Mariner Credential. So, pag wala ito, uh, hindi kayo makasampa, hindi kayo makasakay ng barko dito sa U S. Pag U S flag ha. So, nag-apply na ako. Ang ginawa ko, uh, meron akong third party. So, yung third party, yun yung uh, nag-a-arrange, nagfa-file doon sa U S Coast Guard para magkaroon ka ng M M C na tinatawag. Ang tawag naman sa atin dyan is seaman book. Nag-vlog na ako dati nito. So, i-recap ko lang. Yung M M C, yan yung uh, Merchant Mariner Credential. So, isa sa mga requirements yan para makasampa ka sa U S flag. Then, so yung third party ko, uh, pinadala lahat, pinadala lahat ng mga requirements ko, yung training ko dito sa U S. So, sa, sa previous vlog ko, uh, kung hindi pa kayo, hindi pa alam ng iba, back to zero ako dito. Diyan sa Pilipinas is a third officer ako. Then pagdating dito, O S or E B. So, sinikap ko na makasampa ng E B dahil uh, qualified naman ako. So, dapat i-comply mo rin yung requirements ng U S Coast Guard para maging E B ako. So, maraming uh, requirements yun na dapat uh, updated yun. So, si third party, nagpadala sa akin ng mga requirements. So, sinubmit ko sa kanila, sa kanila lahat ng mga requirements. So, Uh, after three weeks, uh, nagpadala sa akin ng email si U S Coast Guard na kulang daw yung mga requirements ko. So, inimail ko kaagad si third party, bakit nagkaganon? Bali, uh, may kulang daw. So, hindi tinanggap ni U S Coast Guard yung sea service ko na galing sa Pinas, yung gawa ng office. So, ang gusto ng U S Coast Guard, dapat raw gawa ng barko yung sea service ko na may pirma ni kapitan or ni chief mate or any, uh, officers on board na, na nakalagay doon sa certification na nag-training ako. Nag-training ako on board. Uh, during watchkeeping ko, dapat, uh, nandun ako. Din, daming procedure na dapat ilagay doon sa certification. So, nahirapan ako dahil hindi ko na nakasama yung mga official ko. So, buti na lang may contact ako sa kanila. Then, in-scan ko yung mga, yung ginawa kong certification, pinapirmahan ko doon kay Kapitan, and then sinubmit ko rin kay Chief Mate. Then, binalik sa akin, then niresend ko doon, binalik ko doon sa third party ko. Then, meron pa isang pinaka worst na requirements nila. Kailangan nila yung logbook ko. So, kung yung logbook ko naman is sobrang ah, luma na yon. So, nagtry ako na isubmit yon sa kanila, kaso hindi, hindi tinanggap yung logbook ko. So, ang gusto nila, may sarili silang form. So, papakita ko sa inyo kung anong sariling form ng U S Coast Guard about sa U S, about sa logbook. Saan na ba yun? Just a moment. So, ito guys, yan. Ang U S Coast Guard, hindi, hindi sila yung, hindi sila yung, uh, may dapat may libro. Hindi katulad dyan sa atin. Isang apat na pirasong papel lang. Ito lang yung requirements nila. So, record of assessment for rating, forming a part of navigation watch. So, yan lang. So, may, may mga pirma ni Kapitan kung anong task mo doon sa onboard.
Humawak ka ba ng steering? So, nag-change ka ba ng autopilot to hand steering? Mga ganon. So, then, alam mo ba, alam mo ba yung shipboard terms and definition? Yan. Then, may pirma ni Kapitan, initial, kailan ka nag-umpis, kailan ka nag, uh, kailan ka nag natuto niyan, kailan tinuro. Then, the last part, merong pirma ni Kapitan. Then, yung barko, then kailan, kailan ka bumaba. So, ito guys, ito mga kabaro, pinadala ko to. Kung saan man nakasampa si Kapitan ngayon, doon ko pinadala through email. So, napakalaking abala kay Kapitan. Dahil busy-busy si Kapitan doon, buti na lang nag-asikaso si Kapitan nito. Uh, shout out kay Captain Boldador. Thank you, sir. Ito, iniscan ko na, sinubmit ko na sa third party ko. Then, hintayin lang natin kung anong reply ni third party. Nag-email na ako about doon. So, yan ang abangan natin guys kung uh, mag mag-go through na ba tong uh, uh, Merchant Mariner credential natin para maka-apply na tayo ng trabaho dito as a E B. So sana ma-approvean yung E B ko para hindi na ako babalik ng O S. So kung may mga katanungan kayo about sa paano, paano mag-take ng examination dito, mag-take ng training, saan maghanap ng training center. So na, nag-vlog na rin ako dati. So kung may katanungan naman kayo, open naman ako magsagot. So yan muna ngayon guys, mga kabaro. Sa mga nagtanong kung bakit ako lumipat dito sa U S flag, dahil ah, malaki talaga yung bigayan dito. Sobra kalahati. Bigyan ko na lang kayo ng uh, big, bigyan ko na lang kayo ng highlights. Yung E B dyan, equivalent ng ah, yung E B dito, equivalent ng kapitan dyan. So, so meron na kayo, di ba? Na-predict nyo na kung magkano sahod. So, sana ma-approve yung E B natin. At saka, yun lang. Ah, balikan ko kayo mamaya kung anong update ni third party. Thanks guys.
Guys, mga kabaro, nag-reply na po si third party sa atin. So, ito yung reply niya. Pakita ko sa inyo. Hmm? Kung nakikita nyo, basahin ko na lang. Ray, it will be on a sea letter stating the time of reflect watchkeeping Vice, O S, or E B. So, yun nga na, yun na nga guys, kabaro, hindi tinanggap yung uh, sea service ko yung, yung galing sa opisina. So, gumawa ako ng sarili kong uh, sea service na hindi galing sa opisina. Dito na lang akong gumawa, then pinapirmahan ko doon on board kasi naka-on board yung kapitan ko at saka chiefmate ko. So, ito na yun guys, kabaro. So, may pirma na galing sa kanila na nakalagay dito, this is certifies that Mister Renaisan Ganot me has served on board in the vessel name noted below. So, his onboard responsibilities are associated as officer in charge of navigation watchkeeping function and under the supervision of the captain. So, ang nilagay ni Kapitan dito, officer in charge, kasi yun man yung last ko na uh, rank, yung last ko na vessel. So, my last vessel name, gross tons, vessel type, trade in, G R T, engine, sign out, uh, sign on, sign off, and arrival date. So, may pirma ni Kapitan, pina-stamp ko, ship stamp, then pirma din ni, Kap ni Chiefmate. Kaya malaking pasalamat ko sa kanila. Chiefmate Peralta, sir, ingat kayo. Ingat kayo sa onboard mo ngayon sa Kusan Maru. Then kay Captain Boldador, sir, ingat sa Pigeon Point. Then, itong chiefmate ko pala ngayon, uh, itong chiefmate na kapirma ngayon, kapitan na po ito ngayon. Uh, kakasampa lang sa uh, Kusan Maru. Siya yung kapitan dyan. Pel the third Peralta. Shout out, sir. So, niresend ko doon sa sa third party ko. Then si third party naman, siya yung mag-send doon sa U S Coast Guard. So, si so ngayon, naghintay ako ng email ng U S Coast Guard kung approval, approve ba yung lahat ng nilagay, binigay ko ng mga credential, mga training ko dito sa U S.
Hopefully, sana ma-approve lahat yon para uh, E B yung uh, sasampahan natin for the next vessel. Uh, comment below kayo kung may mga katanungan kayo about sa paano mag-apply dito sa U S flag. Uh, baka makatulong ako kung, at, kung saan kayo mag, magte-training dito sa U S. Then paano yung procedure. Kapag wala kayong kakilala dito sa U S, then first timer nyo mag, uh, mag, uh, process ng mga papeles nyo. Hirap guys, hirap talaga kabaro. Katulad sa akin, pumunta ako dito, pumunta kami ng pamilya ko dito. Uh, dapat uh, hirap, naghanap ako ng ibang uh, makilala dito na dapat seaman din para makatulong sa akin. So may nag-guide naman sa akin, pero halos fifty percent ako yung nag-process lahat. May tanong-tanong ako sa kanila, kaso hindi naman nasasagot ng maayos dahil uh, on board din sila, busy rin. Kaya talagang kusang loob ko at sikap at tiyaga talaga para makahanap ng uh, mga training center dito. Ang pinakahirap yung first step, second, third, second, third. Then para hindi na kayo mahirapan na makahanap ng uh, uh, mag-apply ng M M C, maghanap kayo ng third party. Yan ang itatopic natin sa next na vlog. Paano si third party na siya yung mag-process doon sa U S Coast Guard. Ano yung disadvantage saka advantage na may na may third party ka. Yan, uh, next vlog natin. Yan muna ngayon mga kabaro. Uh, thank you for watching. Uh, ingat kabaro. Saludo. Saludo ako sa inyo. Thank you so much. Hello mga kabaro. Magandang gabi or umaga ba dyan sa Pinas or sa mga naka-onboard ngayon. Uh, thank you for watching kayo. Shout out kayo dyan. Ito, bagong balita. Uh, si third party uh, nag-email sa akin. So ito yung email niya. So please accept attached for Mister Binaysan Ganot. So uh, nilagay niya ako sa C C. Then pinadala niya to sa National Maritime Center, eh, M M C. So buksan natin yung sinend niya doon sa U S Coast Guard. So itong, ito yung mga pinadala niya doon.
So, so far okay naman yung mga pinadala. Updated naman lahat. Pati yung assessment ko sa navigational watch, then certification ko, seagoing certification. Yan lang. Ah, sana maaprubahan na tayo sa Able Bodied Seaman. So, may ni-review pa ako ngayon. May ni-review pa ako. Di pa tapos yung training ko. Yung ni-review ko, tank ship dangerous liquids. So, babalik tayo na sakay ng, uh, sasakay sa tanker. Di pa ako napag-exam. So, ngayon, panay review muna ako. Yan muna ngayon, mga kabaro. Ingat. And salute ako sa inyo.